ito paano na para paraon yeah. Avenida Oo oh, yun, oh, Avenida Okay Ingvite, no Malaki yung ingvite, no ah. Yun Ingvite Kapila yung ano Yun sa kapila Yung simbahan Okay Okay. Kabila. Ano yun? Kabila. Diba rin yun? Okay. tayo hmm. sa open. Hmm. Open, open ayun yun. Oh, o, open na. Santa Cruz. Ayan, ang Santa Cruz. Oh, oh, wow. Ito, okay. Ito, ano to? Ayan, okay yan. Ito sa kapila. Hindi na ito. Ayan. Pag ito, okay. Kapila. Oh.

Thank you. Oh. Uh, open. Paris. Open. Di oh. mo sa parmakit po pa yung choke. Choke. Ang dami o. Hindi pa na ito. o. Karyas din pala, tsoke. Okay. okay. China pa. Yun. Dito ako sana. Ano pa? Ah, Mr. Obey rin yun eh. Yun. Yun sa kabila. Supermarket doon, no? Supermarket. Ongpen, pin Okay. Uh, supermarket. Yung pinipilahan doon sa kabila eh. Okay, mamaya, mamaya. Punta na sa kabila. Uno. Ito ako sa fried, fried shoe pao. Pinipilahan yan ni eh, lingnam. Fried uh, shoe upin Open pa rin siya, open. Uh, okay hong peng pa rin siya ipipilahan yan ito yung oh yan yung manyosa, oh. Dyan, dyan. ano rin yan eh hong pa rin

delicious eh yung sa Facebook. malapit mismo sa ano Santa Cruz yung doon yung yung open uh, sa, sa Gonzalo Street yun eh, yung delicious sarap yun yan eh. uh, Okay, okay. Delicious!